Na lang. Iaagapan ko na lang pag nag-blurred.
Ang ganda ng ano niya, oh.
Stand.
Stand. Dapat may ganyan ang stand mo kapag chumichika ka sa mga syokatembang.
Kasi kung mag-chat kami ng mga kapatid ko, twenty-four hours.
Ah.
Lahat.
Maghapon, magising pa.
Pwede. Tsaka kunyari kahit lahat nandun silang lahat, pero yung isa tulog, isa may ginagawa. <laughs>
Naka-on pa rin.
Hindi sabihin pag masakit ha.
Sige lang, te. Sabi nga sa'yo, ang batayan ko dati, pag dumugo, yun ang ano. Ayan.
Meron pa yan.
Amazing.
Kakaingit.
Wait ka lang ma'am, malapit ka na.
Kaya na hindi malapit ka na. Hindi. Hindi hindi. Hmm. Ganda ng ganda ng tubo mo. Parang ganda naman.
Naniwala ka. Mabait ako pag sinabi ng manicurista.
Hindi yung tubo ng daliri mo. Parang naging gano'n. Yung medyo buka-buka yung naging
Ay, sarap eh.
Sakit. Ay, sakit sabi ko sa
Hindi
Eh, sabi ko, ah, sarap eh.
<laughs>
Hindi ba ano, nararamdaman mo sa
Wala.
Hmm. Ano ito mo?
Mas marami tong kanan, no?
Opo.
Pero mas sumasakit yung kaliwa. Pero sanay na lang yung kanan ko siguro. Pero ramdam ko nga makapal siya.
Ito ba nasasaktan ma'am?
Hindi.
Bien success tayo.
Yes.
Galing.
Pag tinanong ka ng boss ko, boss, pag na-post na sasabihin ko sa'yo, panoorin mo yung ginawa ko noon. <laughs>
Ba't nilagyan mo ekis yung paa mo? Yung paa may ekis, yun. Paa ko yun.
Sisids talaga siya, lumakit pa siya.
Hindi sarap kasi.
Marites ka talaga.
Hindi masarap.
Parang ang sarap panoorin ko.
Ayan yung Makati, oh. Oh, sarap.
Di ba ang sarap din?
Ang lapad.
Yung pangarap ko, nagawa niya, oh.
Yan na, ma'am. Baby, doon ka po muna sa kusina. Baka madanggi mo yung braso ni mama.
Kahit ako, yung kanina, sarap na sarap ako sa ginagawa niya.
Sarap magkakuha niya. Ah!
Hmm.
Ang sarap. Pag pinapanood ko siya sa video, pag may natatanggalan siya, pakiramdam ko ako yung
Ano?
Ako din, ganyan.
natatanggalan.
Huwag kayong mag-alala, ma'am. Pare-parehas tayo.
Oo, ba't gano'n? Yung parang feeling ko yung kuko ko yung nalinis.
Yes. Tapos pagkas kumanood mga nating daliri ko. Hindi, totoo yun. Biglang mga nating, sabi ko, ang kati ng daliri ko, oh.
Hindi, parang, parang masasatisfy ka rin pag natatanggal mo.
Oo.
Kasi kung ako nga eh, pag di ko nakuha ng buo-buo, putol-putol, nadidismaya ako, ma'am eh.
Ayan, yung naririnig ko din sa'yo yan. Pag hindi mo nakukuha.
Ng buo. Didismaya ako. Ma'am, masakit ba?
Hindi naman.
Seryoso?
Hindi pa naman.
Mas makapal to. Kung ganun.
Pati isang chismosa, oh.
Hindi na nakatiis.
Hindi na nakatiis.
Ang sarap eh.
Kasi po, nanonood ako, parang live nga lang yung napapanood ko.
Ngayon, no?
Oo. Hindi ko na hinihintay ma-upload niya. Titignan ko parang,
Oh, sino ngayon ang magsasabing baliw ako na nagpakuha ko ng schedule ko, diba?
Wala.
Pasalamatan niyo akong dalawa.
Sinuportahan nga kita kaagad eh.
thank you. O, diba? Kaya, kaya tititigan ko yung paa ni Bill para alam kong paa niya yun.
Sakit, ma'am?
Hindi po. Alam ko na nga din gagamitin niya po siya pag kailangan niya meron siyang tatanggalin malaki. Pag meron siya kailangan kunin na nakasiksik, yung mahaba yun na konti.
Fans talaga kami. Ate talaga totoo. Wala sa biro. Dalawang, mula nung nagsimula ka, pinapanood na kita eh.
Thank you, madam.
Totoo yan. Di ba nag, ano ka pa, nag-open ka pa ng isang account?
Nung una,
Opo.
Nag-follow pa rin ako doon.
Wow, thank you.
nung una, hindi ko siya pinapansin na panoorin mo to. Nahook lang din talaga ako nung nakita ko nga yung baliktad ng nipper.
Ay.
Kasi amaze na amaze ako na paano may natatanggal na nakabaligtad.
Ako nag-umpisa akong manood sa kanya nung sinabi
Wow.
Hindi, matagal.
ni ate, nung namatay si daddy.
Oh, si Mama D.
Di ba ang ginawa kong ano nun, manood ng mga ganyan.
Ayan, ah!
Sarap!
Perfect!
<laughs>
Even na yon.
Even yun. Kahit antok yun, gusto mo maglaba, pagdadrive siya nun.
Bah, ang swerte mo naman, madam.
Matagal kasi kaming magkahiwalay. Nasa abroad siya.
O F W kasi yun.
All O F W unit.
Ng thirty-two years.
Hmm. Oh.
Umuwi lang siya rito, fifteen days, thirty days, gano'n.
Meron pa sa door, titignan natin, sisimutin pa.
Nana kasi tita. Ikaw, nana ka eh.
Kaya ramdam niya pag, oh, medyo.
Sabi ko nga po, pag hindi, kahit hindi nagsasalita, basta naramdaman ko sa paa na medyo umaatras. Lalo.
Pero kung sa akin yung pag nakakamot eh.
Gusto gusto ko pag tinatanong mo, madam, masakit po.
Tsaka yung babalikan.
Okay, babalik ako. Sige. Saka talagang babalikan mo. Saka yung kala mo, tapos na. Tapos pag nakapanyang gano'n, ay, meron pa.
Sinishare ko pa nga yung mga video niya sa group namin.
Ang ng kamay niya. Usually, di ba masakit pag dyan na sa may taas? Pero wala na.
Opo. Eto po, totoo po yan.
Wala.
Yung walang sakit.
Ito yung number one na sasakit sa'yo pag laging napupush, natutusok. Kaya ito po ma'am, pag may nakita akong konting nakausli na, mas prepare ko po talagang hinihila. Kasi ang sakit kaya nang nasusundot ng nasusundot.
Walang kasakit-sakit, ah.
Tapos hindi naman natanggal.
Tsaka yung pagkakapush niya, sinasabi niya, dinidiinan niya, pero hindi naman masakit.
Sorry ma'am.
Wait, okay, okay lang. O, diba?
Meron din yung tinatanggalan ng ganito, ang hirap tanggalin.
Kung meron akong pinanood mo dati, yung,
Loko na.
oo, yung matagal na yun eh, mga siguro lang three months ago. Yung tagal mo siya dyan sa dulo,
Opo. Kahit nito ma'am, meron ako. Yun yung parang ang ganda din ng, ang ganda din ng kuko niya, pero pagdating sa dulo, oh, parang barado, ayaw matanggal.
yung ang dami.
Opo.
Oo, napanood ko din.
So hindi na-edit ko pa yun ah. Kasi yung pag ni-nail file.
Hanapin ko yun. Gusto ko yun eh.
O, yung halos thirty minutes mong lini, nilinisan, gusto ko yun.
Mm.
Parang kailan ko lang napanood yun ah.
Ito lang, isang araw.
Anong isang, mga ilang, ngayon linggo lang yun eh. Meron pa akong isang gusto eh.
Mm-hmm.
Ang mangyayari sana dun, ma'am, pati kamay papalinis. Hala, eh, yung para-para sa kamay, nakakuha na namin. Sa sobrang tagal pong nilinisan.
Si nanay. Hello po. Hello po. Siya si nanay.
Opo.
<laughs>
Siya pala si nanay.
Binan ko po.
Pag tinatawag niyang nanay.
Oh.
Sakit, ma'am.
Hindi po. Nahanap ko yung isang gusto ko na post. Matagal na yun eh.
Naku, baka na-delete ko na, ma'am, ha.
Ah, nagdi-delete din kayo?
Opo, pag may problema po kay Facebook, pinakailangan.
Hindi sa YouTube. Sa YouTube yun.
Sa YouTube, mas maganda.
Ah. Sa YouTube ako nag, nag, ano, nanonood.
Hmm.